So yun guys, andito nga pala tayo sa may tabi ng police station. Eh bibisitahin ko kasi si parang Dokling kung nandito pa siya at nagtatrabaho. <laughs> Sabi ko kasi sa kanya, eh sabi niya ako sa may chief officer niya para makapag-apply na rin ako sa kanilang opisina. Eh malakas kasi si parang Dokling sa boss niya. Pero bago nga pala tayo tuluyang lumapit dito, eh okay lang ba kung iiwan mo muna ang like dyan at mag-subscribe ka na rin tropa kung hindi mo pa nagagawa yun. Pindutin mo lang naman yan. Maraming salamat sa iyo boy. At dahil nagawa mo na mag-like, teka, teka, tara punta na tayo dito sa may harapan. Oops, ano yun? Bakit parang meron ditong sasakyan na pang pulis? Naku, lapitan natin. Baka si paring Dokling na nga ito. Wow! <laughs> Ang angas ng sasakyan niyo, pang pulis oh. Uy, S U V. Nakalagay dito guys, sheriff oh. Ang angas. Naku, meron pa siya ditong pangbanggaan oh. Napakalaking bakal. Ang tigas-tigas siguro nito. Pero walang tao dito sa may sasakyan. Subukan natin pumasok dito sa loob ng opisina. Teka, tao po. <laughs> Makikipasok lang. Yun, binuksan natin yung pintuan mga tropa. Yun oh. Ayos. Andito kaya si paring Dokling. Di ko kasi alam kung saan dito yung kanyang opisina eh, o yung kanyang kwarto. Dokling, Dokling. Naku, wala yata dito guys ah. Oops, mali na yung napasukan natin. <laughs> Kulungan na pala ito ng mga preso. Ito nga pala yung sample ng kulungan kapag ikaw ay napunta dito at nahuli na may ginawang hindi maganda. Ayan o, dito ka hihiga, tapos dito ka maghilamos, dito ang iyong kubeta. Ayan o, naupo na nga ako sa kubeta eh. Kaya huwag kayo gagawa ng hindi maganda, baka mapunta kayo dito boy. <laughs> Tara, labas na tayo, wala naman si paring Dokling dyan eh. Oops, may naririnig ako ata ako sa sasakyan sa labas. Ayan o, mukhang may papasok na isang police officer. Chip, pasok ka na Chip. Ayan, mukhang papasok na si Chip oh. Sige sige, mukhang ito ata yung bossing ni paring Dokling ah. Pero wala siya dito. Tignan nyo naman yung kanyang mukha guys oh. Parang isa siyang mayaman na tao. Oh no, meron siyang kwintas na diamante. Uy, lalabas pa lang siya. O sige na boss, ako na magsasara nito. Ayan, sara na natin guys. Kailangan natin maging malakas sa bossing na yun para pwede niya na tayong pa-applyin bilang isang pulis. He. Uy, wow, ang dami mo namang sasakyan bossing. Ay, papasok ka pala. Sorry, sorry. Ayan, bubuksan ko na yung pinto para makapasok ka na bossing ko. Hehe. So ito mga tropa, sensya na, akala ko kasi lalabas ki. Tara tara, sara na natin to. Yun, sara ko na guys ha. Andito na ata ang pinaka-bossing ng pulis. Kaso nga lang boy, eh wala dito si paring Dokling. Asan kaya si paring Dokling boy? Mister Officer! Naku, mamaya na nga lang natin gambalain yan mga tropa. Baka mainis lang siya sa atin lalo. <laughs> Alis na tayo. Pupunta muna ako doon sa may bossing kong isa. Yung nagpapatrabaho. Check natin kung may ipapagawa siya sa atin. Eh kung wala, edi okay lang. Tignan lang natin boy. Let's go. Sakay muna ako sa may sasakyan natin guys. Tapos hataw na tayo papunta doon.
Oops, oops, andito na tayo guys sa bossing natin. Ayun oh. Ha. Kaso bakit parang wala akong makitang mga ibang sasakyan? Oh no, ano kayang meron? Teka, atras muna tayo guys ha. Park muna natin tong sasakyan natin guys. Yun oh. Oops, oops. Naku, sumobra. Tumama ata ako sa may mga dahon. Tara, abante natin ng konti. Yan, okay na yan boy. Ayos. Baba na tayo. Check natin kung meron tayong papagawa dito. Uy, wow. Ang dami atang mga bago ah. Ito nga pala yung mga bagong tinitinda ni Bossing. Tignan nyo naman yung loob. Parang bahay. <laughs> Susunod, papadeliver yata si Bossing nito eh. Check na lang natin guys no kung may papadala siya. Bossing, bossing, bossing! May papagawa ka ba sa akin?
Oh, teka lang. May mga kausap pa ako dito. Sila muna.
Ako sila muna. O sige sige. Uy, ito na lang. Isa na lang yung natitira guys.
O, sige na, ikaw na nga muna.
Oops, ako na boss. Teka, ano bang papagawa mo sa akin?
Eh, may kuhanin ka doon sa may shop. Tsaka tignan mo muna kung may mga tinitinda sila doon mga mansanas.
Pat mansanas? Eh, mga tinitinda dun nung sa may shop. Eh, mga pang ano eh, pantulong eh. Mga tali, shovel, mga ganun.
Eh, minsan may tinitinda sila ron. Check mo.
O sige sige na nga boss. Teka, puntahan ko muna. Tara mga tropa, puntahan muna natin yung shop dito sa may tapat. Eh, may nagtitinda ba dito ng mansanas? Eh, alam ko mga tinitinda dito, mga tools lang eh. Baka pinagloloko lang tayo na ni Bossing no. <laughs> Pero sige sige, try na lang natin check. Wala namang mawawala. At saka tingnan na rin natin kung ano yung mga bago nila dito, mga kagamitan na makakatulong sa atin boy. <laughs> Eh no, whoops, pasok tayo boy. Eh, naku, sinara ko pala. Baliktad. Yan na yan, buksan mo na. Sige na. Yun, ayos. Ito yung mga tinda dyan boy oh. What? Wheat seed. Naku, pagkain to eh, tinatanim. Pero wala naman ditong mansanas. Meron lang ditong shovel at saka tali. Wala pa rin naman ditong mga ibang ano ah, binibenta. Yun pa rin at yun pa rin boy. Nako eh, saan ba makakita niyang mansanas na sinasabi ni Bossing? Sige na nga, labas na tayo. Wait lang, ano kayang papakuha sa akin nito ni Bossing ko? Sana wag muna yung mahirap ah. Kakagising ko lang kasi. Baka mahirapan ako niyan guys kapag malalaki na agad yung pinapabuhat sa akin boy. Pero wait lang, ano yun? Ang laki naman ng sasakyan na yun guys. Parang mini monster truck. Wow, ang laki ng gulong boy oh. Tapos may driver na unggoy. Tingnan niyo yung driver guys, isang unggoy. <laughs> What? <laughs> Nagda-drive yung unggoy mga tropa. Ang angas nito. Uy, ang bangis. Saan kaya yan nabibili? Tsaka mukhang i-deliver ata to. Mukhang armor truck oh. Napakaangas. Bossing, bossing, baka pwede ko sumama sa'yo. O mga tropa, baka pwede tayong isama nito ni Bossing. <laughs> Kasama naman ako sa'yo, tol. Eh, deliver na natin yung monster truck mo na parang maliit. <laughs> Maliit na monster truck. Aba, ayos yun ah. Sige na, try natin. Baka makasama tayo sa kanya. O deliver na lang natin to. Ay, di pala pwede sumakay. Sayang kung pwede lang sumakay. Ayun, nakasaya ko. <laughs> Kaso nga lang, baka mapagalitan ako ni Bossing. Teka, nasa na ba yung may-ari nito? Nasaan na yung unggoy? Unggoy kanina. Ito naman, no, hindi naman siya ano, tao. Mga hayop yung mga driver dito, boy.
<laughs> Mga kakaiba. Kanina isang unggoy eh. Tapos naman ito, hindi ko alam kung anong klaseng ano to, hayop. Mukha siyang daga oh. Mukha siyang daga guys na wala. Ay, eto si Unggoy. Nakita ko na boy. <laughs> Yung si Unggoy oh. Ay hindi, ibang unggoy naman to. Ako guys, kakaiba yung mga driver ngayon dito. Kung ano-anong lahi. <laughs> Pero wala nga yung driver dito na unggoy. Ay eto siya. May dala-dala siyang what? Isa ba yung bahay boy? May dala siyang bahay oh. Napakaangas naman yan. Pero wait lang, punta na nga si Bossing. Try natin kung may papaayos siya sa atin o di kaya papakarga. What? Ang dami naman na itong binubuhat. Mukha bang kakasya yan boy? Eh kung pinatulong mo ko, eh di okay sana. <laughs> Grabe mga tropa, galing ng ginawa niyo. Dalawang sasakyan ang kanyang ikinabit. Pwede pala yun. <laughs> Baka malaglag yan tropa. Ikaw bahala. Ako sa'yo, isama mo na lang ako sa biyahe mo. Oh guys, mukhang ano ah, ma macha-challenge to si paring Unggoy. Ang dami niyang mga binibitbit eh. Tingnan natin yung magiging diskarte niya. Sobrang haba na ng dala-dala niya oh. Di na to kaya lumiko. Eh grabe, hindi ka pa talaga tapos. May ilalagay ka pa dito. Ano pang isasampa mo dyan boy? Grabe yung unggoy na to. Ang dami niya sinasampa. <laughs> Tingnan natin guys ah. Guys sa maging ano, makaandar siya. Oh, ito na yung unggoy guys. Pasakay ako dyan. Ayun mga tropa, nakisakay ako sa unggoy. Tignan nyo. Dito ako sa may loob ng bahay. Ayan oh. <laughs> Nakahiga ako dito mga tropa oh. Ayos. Sana hindi ako makita ni paring unggoy na sumama ako sa raids niya habang wala pang inuutos sa akin ang bossing ko. Oh min. Teka, nasa ni unggoy na yun? Ako nawala yung unggoy. Saan siya pumunta? Ay hindi dito pala siya. Ito siya mga tropa oh. Nasa ilalim. Anong ginagawa mo dyan, unggoy? Kita ko yung paa mo. Hindi ako magpapakita sa iyo. Sasama ako sa biyahe. So mga tropa, hindi pa pala siya tapos maglagay ng sasakyan. Ito may nilagay pa siyang isang pickup truck. Kulay pula. Mukhang isasampa niya no. Eh ako kasi nandito pa ako sa may loob. Nakahiga lang ako. So ito mga tropa, grabe, biniyahe na niya. Sobrang haba boy. Tignan mo. Uy, ilang sasakyan to? Pwede ba natin bilangin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Grabe ang haba, sobra. Saan kaya kami dadalhin nito ni paring Unggoy? Ayun yung driver mga tropa oh. Pero grabe, bahala na siya kung saan niya ako dadalhin. Ang bilis-bilis naman niya magmaneho boy. Andi dito ako sa loob oh, natutulog. <laughs> Sikreto lang akong pumasok sa biyahe. Pero grabe, may dala-dala siyang monster truck na maliit. Mahal siguro yun boy. Ako, ano nangyari? Ba't siya umistop? Ako paring Unggoy, bakit ka naman umistop? <laughs> Uy, umikot-ikot na yung mga dinideliver mo tropa. Anong ginagawa mo?
<laughs> Tara, tamang sama lang tayo sa kanya guys. Tignan natin kung anong mangyayari at saan niya ako dadalhin boy. Oops, nag-U-turn siya. Pwede pala mag-U-turn dito boy. <laughs> Ayos. Ano, tignan nyo guys, oh, hirap na hirap siya. Oh. Gusto mo tulungan na kita dyan paring unggoy? Mukhang gusto mo nang tulungan kita eh. Mukhang nahihirapan ka na dyan eh. Teka mga tropa, bakit naman siya umistop? <laughs> Uy tropa, ba't ka na dyan umistop boy? Ano, kailangan mo na ba ng tulong ko? Tutulungan na kita. Teka, mukhang ayaw naman yata niyang umandar. Bahala ka dyan no. Nawala! Saan napunta yun? Bahala ka nga dyan. Balik na tayo kay bossing. Maglalakad tuloy ako ng malayo. Eto na. Bossing, bossing, may papagawa ka ba sa akin boy?
Ay, oo, buti na lang dumating ka. Saan ka ba galing kasi?
Eh galing kasi ako dun boy sa ano eh, sa may monkey na ang dami niyang hinahatak. Akala ko matutulungan ko siya kaso bigla na lang nawala yung mga dinadala niya.
Ah, meron kasi sa aming balita. Yung Optimus Prime na order sa business, eh nalubog na naman.
What? Optimus Prime nalubog?
Oo, kailangan mo yung kuhanin. Okay lang ba at kakayanin mo?
Abay, walang mahirap sa akin, bossing ko. Lahat ang aking kakayanin. Basta nakalike ka ng video, pupuntahan natin si Transformer Optimus Prime para iligtas sa putikan. <laughs> Ano bossing, ako nang bahala dito.
O sige sige, kayang-kaya mo yan. Tiwala naman ako sa'yo, boy.
Yun, ayos. O sige, tara mga tropa, puntahan na natin yan lumubog na yan boy, na si Optimus Prime Transformers. Yari sa akin yan. So gabi na nga pala guys, at ang lakas pa ng ulan. So hindi ko muna kukunin yung Transformer na si Optimus Prime, pero susubukan ko munang silipin kung nandoon nga ba talaga. Let's go! Eh kasi mamaya na lang umaga kapag medyo maliwanag na, tsaka natin sisimulan ang misyon. Teka, andi dito ba? Mukhang wala naman eh. Ang lakas-lakas ng ulan eh. Oops, ando doon yata boy. May nailaw doon sa baba. Teka teka, babain natin mga tropa. Ang lakas-lakas talaga ng ulan eh. Grabing ulan to, napaka ano boy, parang bagyo. What? Si Optimus Prime Transformer ba to? Mukhang oo nga, hindi lang natin makilala kasi sobrang itim niya. <laughs> Naku, nalubog yata to ah. Sobrang dumi oh. Tignan nyo naman yung gulong niya boy. <laughs> Hindi nyo na makilala kasi dapat kulay pula yan eh. Pero bukas na bukas, tatry natin yung balikan dito kapag wala ng ulan at maliwanag na. Para naman mailigtas na natin si Optimus Prime na si Transformer. Tara, takbo. Bukas ka sa akin boy, tutulungan kita dyan. Tara, magpapalipas muna tayo ng ano boy, ang araw na to. Let's go. Oops, baka malaglag pa ako dyan guys. Madadali pa tayo. Oh, minakyat. So eto mga tropa, O T W na nga pala ulit tayo dun sa may putikan, no? Ayan oh, daladala ko na yung mahabang ano natin, pang solve natin dun sa may problema. What? Kakayanin kaya na itong kahoy na to si Optimus Prime ng Transformer? Baka mamaya masira lang to. <laughs> Pero sige, try pa rin natin boy. Dala ko nga pala dito yung pang ano natin guys, pampulis na pang ano guys, panligtas sa mga tao. Kaso nga lang, eh magagamit yata natin for today's video bilang isang pang ano, atak sa mga putikan. Ay no, grabe, nadumihan na kagad ako. Di pa ako nakakarating doon. Nako naman, Optimus. Eto siya guys oh. Uy, paano kayang plano natin ito? Paano ko ikakarga yan dyan? <laughs> Mang mahirapan ako ah. Tignan nyo, sabay ikot ng ikot oh. Hirap na hirap boy. <laughs> Ang hirap umalis dito. Mukhang pati ako matatrap na. Ayan, ayan, ayan. Sige, kayanin mo yan. So kailangan muna natin maidala to sa may taas mga tropa, para naman maano natin, mailigtas na natin si Optimus. Dito kasi nahihirapan ako eh. You know. Yun, makakaalis din ako dyan. So pipilitin ko muna makaalis dito boy. Ang hirap eh. O eto nga pala guys, tignan nyo, sobrang putik na natin. Ako, ang hirap naman dumaan dito boy. Yun, naiusog ko na nga pala si Optimus Prime. Buksan natin yung ilaw para medyo maliwanag. Yan. <laughs> Try nga natin kung may aakyat natin siya dito boy. Ibaba natin to. Grabe, putik-putik. Napakadumi na talaga. Ayan, sige, try natin isampa kung kakayanin. Oops, kakayanin kaya. Dapat pala diniretso ko muna eh, no? Mang mahirapan ako nito ah. Idire-diretso ko muna kaya guys. Pero sige, pilitin natin kahit hindi muna pantay. Naku, ang haba pala ni Optimus Prime. Kakayanin kaya to? Sige, try natin ipreno. Testing natin kung mahahatak natin kahit ganyan. Ang laki pala kasi talaga eh. Oops, nako, hirap na hirap guys. Hindi ako makaandar. Naku, mahirap boy. Paano na to? Paano kayang gagawin natin yan? <laughs> Oh no! Tara, subukan natin isampa ng isampa si Optimus. Ayan, sige, kaya yan. Ayun oh, naisampa ko ng ganyan. Siguro di ko na i-handbrake para hindi masyado lumaban. Testing natin ha. Oops, ako mukhang ayaw talaga na. Ah, nakapatay ata makina. Ay hindi, di lang talaga kaya boy. Hirap na hirap siya guys. Tignan nyo, maandar yung gulong natin. Paano na to? Eka nga boy, aakyat ko muna si Optimus. Tignan nyo, lubog na lubog na siya sa may putik ko. Nako Optimus, kaya mo yan. Sige, akyat mo. Alam ko malakas yung makina niyan eh. Kaya kakayanin yan boy. Tara, try natin iliko. Oops, sige, akyat mo. Mga tropa, hindi ko ata kaya itong anuin, iligtas. Talagang nakalubog sa malalim eh. At sobrang dumi na. Kailangan ko yata ng tulong nyo para mailigtas natin si Optimus Prime na Transformers. Huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe kung handa kang tulungan ako dito sa putikan. Oh no, tulong, let's go!